Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong pangapanahong iyon, nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi ni Hesus, "Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit." Sinabi nila, "Hindi ba ito ang anak ni Jose? Kilala natin ang kanyang ama't ina. Paano niya ngayong masasabi, 'Bumaba ako mula sa langit'?" Kaya't sinabi ni Hesus, "Huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makalalapit sa akin malibang dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw." Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama ay natututo, ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila nasa ilang. Gayon may namatay sila. Ngunit ang sino mang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay aking laman. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Kontento ka na ba? Ano pa ba ang hinahanap mo? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-19 na linggo sa karaniwang panahon. Sa ating Ebanghelyo, patuloy sa ating ipinapaunawa ang kahalagahan ng pagtanggap kay Jesus sa ating mga buhay. Madalas sa ating mga isipan, tayo ay abala sa maraming bagay. Nagdadasal tayo at nanghihingi ng mga bagay na pansamantala lamang. Hanap tayo ng hanap ng mga bagay na makapagpapaligaya sa atin. Mga bagay na makapagsasatisfy sa ating mga pangangailangan. Marami sa atin tila walang kabusugan at kakontentuhan sa kung ano ang meron tayo. Naghahanap tayo sa mga material na bagay, sa mga taong nakapaligid sa atin at sa iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Itong mga bagay na to ay maaaring nagbibigay sa atin ng kaligayahan. Subalit, gaano ito katagal? Madalas, nalilimutan natin ang tunay na dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na meron tayo. Ito ay dahil kay Jesus. Ito ay dahil sa Diyos. Sa kabila ng ating pagiging mapaghanap sa mga bagay na makapagpapasaya sa atin, ang Diyos ay patuloy na ibinabalik at ipinapaunawa sa atin ang kanyang kagustuhan at plano sa ating lahat. Sabi nga niya sa Ebanghelyo, siya ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang kanyang ibinibigay ay hindi katulad ng mga nais natin na madaling masira. Ang sino mang tumanggap sa kanya ay magkakaroon ng habang buhay na biyaya dahil ang kanyang biyaya ay pangwalang hanggan. Kailangan lang naman natin buksan ang ating mga puso at tanggapin natin siya upang tuluyan siya makapasok sa ating mga buhay. Tanggapin natin siya sa banal na komunyon, bisitahin natin siya at maglaan tayo ng oras para bisitahin siya sa Adoration Chapel. Damhin natin ang kanyang presensya upang tuluyan natin siyang matanggap at siya ay magbigay sa atin ng mga biyaya. Harinawa, tuluyan natin siyang masumpungan sa ating mga puso at buhay. Papasukin natin siya at hayaan na dumaloy ang kanyang habang buhay na biyaya sa ating lahat.
Samahan ninyo ko sa isang munting panalangin. Panginoon, Ikaw ang tinapay na nagbibigay buhay. Tulungan mo kaming Ikaw ay masumpungan at matanggap sa aming mga buhay. Puspusin po kami ng mga biyayang hindi kukupas at hindi masisira magpakailanman. Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong Ama, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.